So nahihiya daw siyang mag-vlog. Okay. Shout out Jollibee Sahor. Nangita mig balas ba para sa aquarium. <laughs> Kuya ko sa papa. Ah? Pwede kami higda rin, wala kami ligo. <laughs> Gamahay ko nga wala ko nagdalag drone. <laughs> Gwapo king shots o taka day. Handheld shots, mga dodong. College days, mga dodong, nagpractice ko gitara. Laban sa mga bansay mo gitara, dili mas laman naway. Same as ga training sila taekwondo. Kanang mga black belt dili mas laman naway sa mga ga green belt, sa mga lower og rank nila. Usually, it's the same as vlogging. Ga-start pa kag vlog. Medyo ang mga taong ga vlog pod wala may paki sa mo. Usually, ang uban gani nga successful na nga vlogger wala man gani sila pag-vlog dira. Ana man. Ang problema gud sa commentary section nga maulaw na siya mag-vlog. Well, usually ang mga taong mo criticize nimo kato yung mga tao nga wa mo gibuhat gud. <laughs> Wala mo gibuhat sa life ba. Ah, sila na kusog mo criticize. Kung maabot man jud sa point nga maulaw man jud nga mag-vlog, siguro pareha ni mangita kag mga spot nga wala kay tao. Pero mo man libog gud. Maulaw ka nga daghang makakita nimo nga vlog ka. Pero ka-expect ka nga tani daghan ang view, di ba? <laughs> Wala siya nag-connect ba. Maulaw ka nga na makakita nga vlog ka. Pero at the same time ganahan ka nga ang imuhang video mataas ang view. So it doesn't make sense, mga dodong. Sayang nga sa akong drone ay wala ko madala. Wala madala ang drone. Asa ra to sa papa.